Siguro nga, ang sarap balikan ng mga alaala, mga maliligayang sandali, kay tamis na panahong lumipas. Ako si Julio. Ngayon nagtatrabaho bilang isang tagatuos sa maliit kong opisina. Walang oras na pagkayod, araw-araw na pananabik sa aking malambot na kama. Pag-uwi, aking binuksan ang pintuan sabay buhay sa ilaw. Tahimik ang paligid. Tanging ang mga yapak lang ang maririnig. Nakakabinging katahimikan. Pagbukas ko sa frigidaire ay bumungad sa akin ang isang balot ng frozen hotdog. Ramdam ko ang bigat ng aking paghinga. Sabay kuha sa hotdog at pagsarado ng frigidaire. Hinanda ko ang kawali. Sabay bukas ng stove. Ang init ng apoy ay tila hinahanap ng naninigas kong puso. Malakas ang pagliyab ng apoy. Nakasalang ang isang malaking kaldero na may lamang kumukulong adobo. Kay bata pa ng aking mama at ako'y paslit pa lamang. Pag-amoy niya sa tila nanunuot na sarap na adobo. Kita rin sa aking mga mata ang kapanabikan, ngiting abot tenga, at mga kamay na di mapakali. Maya-maya, hinain na ng aking mama ang kaniyang bagong lutong adobo. Sinamahan pa ng mainit na kanin. Di mapantayan ang aking saya. Sabay lingon sa kanya. O aking ina, aking butihing ina.
Tila anghel na lagi sa aking nakabantay. Kinagabihan, ako'y nahiga katabi ng mama. Ang yakap niya'y walang katumbas. Siya'y humimig hanggang ako'y makatulog. Sa pagmulat ng aking mga mata, aking muling nasilayan ang mama. Nakatayo sa gilid, tila may iniintay. Sa kanyang pagharap ay pagbungad ng kaniyang maaliwalas na ngiti, dahilan ng aking pagngiti. Naglakad ako papalapit sa kanya at muli siyang niyakap. Sa kaniyang pagyakap, ang aking luha ay di napigilang tumulo sa saya. Kaniyang hinawakan ang aking pisngi at tinitigan sa mata. Kaniyang sambit, "Anak, hindi mo pa panahon. Mahal kita." Sabay muling pagyakap sa akin sa huling pagkakataon. Pagkunot ng aking noo, ang bigat sa aking puso hanggang sa aking pagpikit. Sa muling pagbukas ng aking mga mata, mas mainit ang aking pakiramdam. Kay kapal ng usok, ang aking katawan ay nakabagsak sa sahig. Tila naubusan na ng lakas. Bago tuluyan akong mawala ng malay, nakakita ako ng liwanag at pagsigaw na di ko maintindihan. Ito na ba ang huli? Ang katapusan?
Nadatnan ko ang aking sarili sa isang ospital. Isang dating kaibigan ang muli akong dinalaw. Sabi sa akin, siya daw ang sa akin nagdala upang makaligtas sa suffocation. Salamat kung gayon. Ako'y kaniyang kinamusta at ako'y nagpasalamat. Sabay abot ng aking kamay, ako'y kanyang kinamayan at ako'y muling nagkaroon ng pag-asa. Hindi pa nga huli ang lahat. Ang nakaraan ay nakalipas na. Ang lumisan ay sa kahapon pa. Ang ngayon ay dapat ipagbunyi dahil may mga taong darating upang muli kang makabangon at magsimula muli. Hanggang dito na lamang ang aking liham. Julio.